Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga Pilipinas kasi alas 3:18 na ng umaga dyan, no, sa Pinas. At magandang gabi din po sa aking mga kapwa OFWs around the world or magandang hapon kasi iba't ibang lugar, no. So magandang hapon or gabi sa mga kapwa ko OFWs around the world. Mega love shout out po sa inyong lahat. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay si VP Sara nag-walk out sa kanyang fast talk dito sa interview ng News 5 na <laughs> isa ring tralala na <laughs> reporter. <laughs> So, kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, sumabak si VP Sara doon sa Davao kanina or kahapon doon sa Davao dahil sa kanilang pamimigay ng kanilang tradisyon na taon-taon, pamasko sa mga taga Davao City na kanilang nasasakupan ay yun, nagkagawa ang daming tao. Kahit doon banda pala sa amin sa Davao del Sur, may pumunta pa doon na Masko at walang pili. Lahat nabigyan at may binibigay ding paraffle or yung tag 1,000 pesos, around 300,000 katao, no? So napakaswerte ng magkaroon ng pamaskong gano'n na pinagtatawanan. Maraming naiinggit na naman. Marami na namang tinutuligsa ang Duterte. Eh, pero walang ganyan si Marcos. Saan ba si BBM ngayon? <laughs> Nagbakasyon, nagsinghot-singhot. <laughs> Inom-inom sila ni Kokak ng mamahaling alak na tag 700,000 pesos yung 3 litro. Samantalang yung mga pobre, pinapakain lang ng pagpag. And by the way, highway. Marami ngayong naiipon na pagkain ang walang gutom kitchen ni Palaka, Liza Marcos, dahil dumaan yung Pasko. Maraming mga pagkain sa mga restaurants, mga hotels. <laughs> Nadadalhin doon sa <laughs> walang gutom kitchen ni Palaka at ni BBM, kasabwat ang DSWD, at ipapakain ninyo iyon sa mga pobre. So balik tayo dito sa ating topic, dito sa Fast Talk ni VP Sara, no, kung saan ay <laughs> nag-walk out sa ending. <laughs> Sa ito.
Off.
Off. Lights off. Lights off. Off, permi.
Lights on, lights off.
Sex o chocolate?
Both.
Best time for sex?
<laughs>
Grabe po na yung ano.
Natawa.
Before sleep?
Metro Davao o Metro Manila o Davao City?
Ulitin natin ha, Boy Abunda lang, no? Lights on, lights off, sex or chocolate. Mga ganyan na. So, ulitin natin. <laughs> Nakakatawa to, ah.
Off. Lights off. Lights off. Off, permi.
<laughs>
Sex o chocolate?
Both.
<laughs>
Best time for sex.
Yeah.
Grabe po nung yung ano. Or, before sleep?
Metro Davao o Metro Manila o Davao City?
Davao City, of course.
Most beautiful place in the Philippines.
Naman.
Ah. Mahirap yan na. Pwede five. Five.
Opo, sige po.
Okay, sige. Bicol Region,
Ganahan talaga si VP Sara sa Bicol, no?
Central Visayas, Tibuok Mindanao, Eastern Visayas, Western Visayas, Northern Luzon, Central Luzon,
Sinabi na niyan dati. Yes.
Dami.
Calabarzon, tapos buong Pilipinas.
Good. Ayan.
Mahalin natin ang Pilipinas.
Ayan. True love or world peace?
World peace.
World peace.
What is love, VP?
<laughs> Love is giving yourself unconditionally to others.
Ganda o talino?
Talino, of course.
Talino.
What makes you blush?
<laughs> Ikaw, you make me blush.
Is Imina yung nasa likod, no?
Taong hinahanap mo after the long, tiring day?
Mga anak? Mga anak.
DepEd or OVP?
Oh, DepEd and OVP.
Ayun. Mayor or Vice President?
Parehas.
Oh. Mayor and Vice President. Pwede man duha?
One thing you are not good at.
<laughs> Ano?
And one thing you are not good at.
Napakasimple ni VP Sara, oh.
Computers.
Sexiest man in the Philippines.
Unsay sexy gani kanang gwapog lawas?
Macho.
Macho.
Si PRD. <laughs>
Favorite
<laughs>
Macho.
politician?
<clears throat> Day Sara Duterte.
Ayun. Oo o hindi.
Yun.
Maarte ba si VP Sara?
Of course not.
Hindi.
No.
Ayun. Describe yourself in three words.
Resilient, brave, and with a good sense of humor.
Ayun. Last na lang, VP.
Correct.
BBM o Martin Romualdez?
<laughs> Sabay irap, no? Paikot ng mata at sabay <laughs> walk out. Ulitin nga natin. May imbiyerna na naman ang mga loyalista nga. <laughs> Dahil sabay paikot ng mata, no? Eyeballs at saka <laughs> walk out. Eh, stupid question din kasi itong tawag dito. Itong reporter ng News 5. Ay, tanungin mo si Martin or si Romualdez or si BBM. Eh, wala talagang pipiliin sa dalawang yun. Mga traidor ang dalawang yun eh. Manggagamit. At sila na nga itong tinulungan.
Abay, sila pa ngayon ang may gana, lakas ng loob at kapal ng mukha manira kay VP Sara at kay Tatay Digong sa mga kabutihan na ginawa sa kanila. <laughs> Kaya sila ngayon nasa posisyon. Talagang hindi nakipagplastikan si VP Sara sa kanyang tunay na nararamdaman kay Martin Romualdez at kay Bongbong Marcos. <laughs> Hindi kagaya na ni BBM. Plastik-plastikan, Martin Romualdez kapag ini-interview. Kunwari hindi galit, kunwari gusto makipag ayos at kung ano-ano. VP Sara hindi talaga. Kung ano yung kanyang sinasabi, oh, wala na. Kung ano yung nararamdaman niya, pinapakita niya. <laughs> Deserve. <laughs> Hindi mo naman kailangan talaga mamili sa dalawang yun dahil walang kwenta ang dalawang potragis na yun eh. <laughs> So ano masasabi ninyo? Magagalit, laman na naman yan ngayon ng mga tabloid, ng mga, lalo na yung mga loyalistang bayarang vloggers, laman na naman yan. Pati mga supporters, mga kung ano, sasabihin na, si Fiona, manglulustay ng 125 million confidential intelligence fund, kung ano na naman sasabihin. Yun lang naman bato nila doon eh. <laughs> Pero kay BBM, wala silang angal doon sa 200 million na <laughs> duran-duran. Wala din silang angal sa walang flood control pero mayroong 1.44 billion a day. O, di ba? Tingnan mo kung gaano sila ka mga potragis itong mga supporters ni Bangag, kung gaano ka mga bangag ang mga animal mana sa kanilang sinusuportahan ngiwe at bangag na presidente. So ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayots, sa pag-walk out ni VP Sara sa tanong ng reporter ng News 5 about pinapili kung sino ba kan alin ba doon kay Martin Romualdez at kay Bongbong Marcos? <laughs> Kayo na po bahala. Comments down below.